You don't need no education. Teacher, leave them kids alone.
Welcome to Teacher's Pod. All right, all right, all right. Ano yun? Beep test. <laughs> All right. So, isa na namang episode sa ating Teacher's Pod. Kumusta po tayong lahat? Sana nasa mabuti tayong kalagayan. For thirty minutes, balitaktakan na naman tayo sa mga nangyayari ngayon. <clears throat> So, May, malapit na ang ano. <laughs> Sino kayang nagpapasalamat? Marami siguro nagpapasalamat na ano, malapit na. For thirty days tayong hindi madidistorbo. Wow! Totoo kaya yun? <laughs> O pwede naman daw tayong mag-ano, pwede naman daw tayong mag-complain sa kinauukulan kung merong tawag nito kasi ta, sa, starting June one to thirty, dapat daw ma-, ang mga teacher hindi dinidistorbo, nagpapahinga sila, nagbabakasyon para makapagpahinga naman. Tama. <laughs> Maganda yun ah. <laughs> And, uh, pwede ka daw magreklamo. Excuse me. Kung merong school head <laughs> na mandidistorbo sa'yo. <laughs> Yan. So, wow. Ewan ko lang kung... Anyway, so that is, siguro lahat tayong mga teacher hindi na makapaghintay, ano? O, may nakaplano-plano na tayong, nakaplano na tayong pupuntahan. Saan na tayo pwedeng pumunta? Saan tayo pwedeng magbakasyon? Eh, yung June, tag-ulan na yun. Ano ba yan? <laughs> Nakakainis. Di ba? Yan, tama yun. Tag-ulan na yung June. Anong gagawin namin? So for thirty days, yun nga yung masama kasi baka sa time ng June, <laughs> may bagyong darating, edi yung thirty <laughs> days, yung thirty days mo mababawasan. Eh, may mga ilang araw kang maglalagi ng bahay. Yung thirty days mo mababawasan. Magkakaroon na ng ano, may mga fifteen days na lang. Sa bagay, kung sa akin naman, okay lang. Okay lang na nandun ako sa bahay. At least nakakapagpahinga naman ako. Di ba? <laughs> Ayan. So, closing na. Tama. Closing na. Yan. Isa pa.
Yan, ano ba, ano ba? Hmm. And kumusta naman yung mga grades ng estudyante natin? <chuckles> Ano bang, ah, sa mga ibang school, ano kayang ginagawa nila 'no? Ah, kasi ito yung hindi ko alam, ah, pero ito yung notion nung pumasok ako sa DepEd, parang unwritten rule na parang bawal magbagsak. Hindi ko lang alam sa mga kasama nating teacher. <laughs> Bawal ng magbags- parang bawal ibagsak yung mga bata, parang parang kasalanan mo na teacher kapag may binagsak ka. Tama ba yun? Yun yung kaya hindi naman wala naman sa guidelines ano, kaya lang parang gano'n kasi ang daming hahanapin sa'yo, eh, daming hahanapin sa'yo na kung ano-ano para lang you know, maipakita mo na justified yung hindi pagpasa ng bata, yung ah, dapat meron kang remediation and things like that 'no? Eh, paano kung hindi talaga niya na-achieve yung dapat niyang ma-achieve and i- yung isang pinakaimportante para sa akin ano, yung pinakaimportante is paano kung hindi pa siya makapagbasa? Actually, naging issue na 'yan ano, na du- dumating na 'yan sa national. I think meron pang documentary nung high school na hindi makabasa and that is very alarming. So, may mga may mga kasama tayo na mga oldies, yung mga veterans and palakpakan namin kayo kasi you know, you're the best, yung mga veteran teachers natin. Yeah. You know sila yung nakakaalam, yung parang effective way of teaching baga. <laughs> Kasi, ah, naranasan nila lahat ng mga uri ng curriculum, eh, pero sasabihin nila yung old. Yung curriculum na hawak natin ngayon parang yun, inamin naman ng national, masyadong congested daw. Sinasabi na 'yan noon, eh. Sinasabi na 'yan noon, hindi lang kayo nakikinig, eh. <laughs> Tama ba? <laughs> Naku, baka baka ganito mangyari sa akin. <laughs> Anyway, 'yan, nagsasabi lang po ng totoo, 'yan. Sinasabi naman na, kaya lang, eh, well, ang importante may ginagawa naman ngayon. So, may ginagawa namang changes para sa effectivity ng learning. Pero yung very important kasi sa para sa akin mas importante yung makabasa ka eh. Kaya sa aking pananaw, kapag hindi nakabasa, dapat magstay muna doon. Very important yung makakabasa ka, mai-interpret mo yung or malalaman mo kung ano yung sinasabi ng mga letrang yon na nandun sa libro mo. Yun sana ang sukatan bago mo siya i-promote sa next level. Tama? Para hindi naman maulit yung nangyayari na high school pa, hindi pa nakakabasa. Yung ang nangyayari is parang, I don't know, kinakaawaan yung mga bata daw, kawawa kapag nabagsak, pero parang nakalimutan yung practicality at realidad ng buhay. The meritocracy, kung saan dapat magbigay ka rin ng effort. Hindi lang si teacher dapat ang nag-e-effort, dapat nag-e-effort ka rin para matuto ka. At hindi lang si teacher at yung bata, dapat nag-e-effort din ang magulang, kapatid, tita, lola na tulungan yung bata para makapagbasa. Isang napakahalaga yun. Okay. Pero ang nangyayari ngayon, observation ko sa dinami-dami ng eskwelahan na pinagtapunan sa akin, eh, parang ganun ang nangyayari. Kasi pahihirapan at the same time, yung statement kasi na ano bang ginawa ng teacher? Anong ginawa mo? Yan. <laughs> Hindi ko rin alam eh. Pero yun ang sinasabi. Anong ginawa ni teacher? Okay? And magugulat ka na lang, mai-stress ka na lang. Ano, sa dinami-dami ng ginagawa ng teacher. Kahit nga ngayon na merong P E O P doon. <laughs> Anyway, hindi lang magsasalita tungkol dyan. Anyway, so, yun. Yun nga yung problema. Okay? Dapat sana, yun ang sukatan. Kasi, paano mo iintindihan, maiintindihan, or paano maiintindihan ng bata yung susunod na level ng aaralin niya kung hindi siya makapagbasa? At hindi lang si teacher ang obligado, hindi lang yung bata yung obligado, hindi lang yung nanay, yung tatay, pati yung lolo, pati yung lola, pati ate, pinsan, lahat sila obligadong turuan ng batang makapagbasa. It takes a village to teach a child. Ganon ang sinabi nila.
Tama ba? It takes a village. Just takes a village to educate a child. Right? Kaya, <sighs> hindi ko alam. Lagi-lagi na lang pag may ganun, sinisisi ang teacher. Eh kung hindi marunong magturo yung teacher, di lahat sana sila hindi sila marunong magbasa. Pero sometimes ang iisa lang naman. Okay. Ngayon, sisisihin, parang pagagalitan ka, anong ginawa mo dito sa isang to? Bakit iniwan mo? Something like that. Anyway, yun lang. Sa akin, sukatan yan. Yung pagbabasa. Dapat mapilit yung batang magbasa. Tama? Ngayon, mayroon tayong iba't ibang intelligence, yun ang sinasabi natin. Which is, yeah, we would like to address that one. Okay? We would like to address that one. Meron tayong iba't ibang uri ng intelligence. Okay? And then, gusto ko sana, kung <laughs> ako yung nasa lugar ang papipiliin. Okay? We have a place kung saan mas makikater natin yung talent ng mga bata na ganon. Okay? Ngayon, may ginagawa na naman ngayon na inclusive education. Ano kaya sa tingin niyo nangyayari doon? I don't think, in my opinion, okay, inclusive is inclusive education is good in paper. Pero it's not in reality. Okay? Good in paper yan. Inclusive tayo para ano, kasi alangan namang yung, wag nating i-discriminate sila. They are person, they are human. Yes! As a teacher, I know that. It's human sila. Kaya gusto ko maibigay sa, sa kanila yung talagang kailangan nila. And they cannot have that. Hindi nila makukuha yan sa inclusive education. Tama ba? Hindi ko rin alam. <laughs> Pero yeah, in all seriousness yun. Yun ang punto ko doon. Okay. Ang naririnig ko na abolition, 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 yung parang madidissolve ang SPED na mai madadala sila sa may oh, parang tawag nito. Parang mag, uh, yung mga students now is pupunta na sa mga regular na school. Anong mangyayari? Lalong hindi matututukan yung mga bata. Okay. Not unless meron tayong mga teachers na trained to handle these cases, okay, mapapabayaan lang sila.
Yan. Inclusive education, again, is an idea that is good in paper, but it is not in application. Okay. Hindi ko lang alam. Dito yung, ito yung isang talagang mapupuna mo sa ating kultura bilang Pilipino, no? Na kung ano yung nakikita natin sa Western, sa Amerika, ginagaya agad natin dito. Nang hindi man lang tayo nagbe-benchmark sa mga ibang lugar na mas epektibo, epektibo yung kanilang education system, di ba? Ayan. Hmm. Yun sana ang gawin. Sa, balik tayo sa passing without efforting. <laughs> Alam din ng bata yan eh. Okay. Kung pumapasa lang siya ng parang wala lang, lalong, lalo nating dinidevolve yung ability ng bata. Imbis na mag-evolve, imbis na mag-improve, mag-decrease pa. Kasi nga, parang it, ini-instill natin sa kanya yung sistemang ganun, ini-instill natin sa kanya yung culture of mediocrity. They will say, ah, bahala na dyan, kahit anong mangyari dyan, pumapasa naman ako. Okay. Matututo sila ng ganon sa murang edad. No? Parang hindi yata dapat. Okay? Yun yung sinasabi ko na <clears throat> par- dapat ma-instill sa bata. And mape-pressure sila. Tama. Pero with pressure, they will they will discover themselves. Di ba? Lagi nating sinasabi naman, iron, I mean, iron sharpens iron. Okay? So, yung hindi ko, we are trying, we're really pampering, pinapamper kasi natin yung mga bata eh. Masyado na ayaw natin silang mahirapan. Kung nahihirapan sila, nape-pressure sila, that will train them because ang real life, puro pressure yan all throughout. Kung pinapamper natin sila, anong mangyayari? Kakaroon tayo ng mga henerasyon ng mga batang sensitive, ng mga ng mga leaders, future generations na sensitive, na ayaw sa pressure, ganun. And more importantly, hindi makabasa ng maigi. <laughs> Ay. So, I guess napakaraming dapat tingnan dito sa uh, curriculum na ito, di ba? Tama? Sabihin niyo lang kung tama yung sinasabi ko. Napakaraming dapat tingnan. Napakaraming dapat iayos. Kaya lang, hindi ko alam kung kailan aayusin. <laughs> Napakaraming dapat gawin para maayos itong curriculum na ito. At hindi ko lang alam kasi may na, may mga kasama ba dito na nakabasa na dun sa ano, dun sa matatag curriculum? Ano kayang pagkakaiba dun sa curriculum natin ngayon? <laughs> Kasi ako hindi ko na tinitingnan eh, kasi parang um, ang tingin ko kasi parang ginawa because of political political advancement of some people's career, kaya pinilit gawin nang hindi pinag-aaralan ng maayos. Yun ang view ko. Tama kaya? Hindi natin alam. Pero <laughs> hoping na hindi. <clears throat> Yun ang ano eh. Kaya lang, ano kayang pagkakaiba? Ano kayang pagbabago? Yun lang yung sa akin, yung pagbabago is talagang let's stick to the principles sana as a system of education. Mag-stick tayo sa principle of meritocracy. Okay. You what you will get prize based on what you worked for. Yun lang naman kasi yun naman in real life eh. Meritocracy talaga eh. Tama? Huwag na tayong magbigay ng participation medal, mga ganun. Bigyan natin ng medal kasi kawawa naman, baka masaktan. Part of it. Part of learning yung masasaktan ka. Kasi natalo ka. Pero sa talo mong yan, may matututunan ka. Hindi yung bibigyan mo, ah, di bali, may medal naman ako. May medal ka, third place. Kaya, <laughs> hmm. Ayan, kung saan-saan na napupunta, no? From grading system to, wow. Anyway, yun. Yun nga ang dapat tingnan, ano? Hindi ko lang alam kung na na take into na, na take into consideration ba yung mga ganoon sa ating matatag curriculum kasi kung dun sa kung hindi nakita yon principles of meritocracy, okay, and uh, working hard, yun ang dapat nating i-instill na culture sa mga bata, di ba? Para matuto sila sa, matuto sila sa diskarte. Yung pupunta ka ng paaralan para matuto ka magbasa at magdiskarte. Hindi pwedeng maghiwalay ang mga yan. Yan. Ayan. Bumabalik na naman ako dun sa ano yan? Diploma o diskarte. Yung mga nakakainis na. <laughs> Nakakainis din na ayan. Pero yan, napag, uh, nakapagpapaikot naman ng utak. Yan. Kaya okay lang naman. <laughs> Ayan. So, yun. Sa matatag, yun ang gusto ko. May pwede tayong uh, hindi mo pwedeng i-repeat, I mean, i-promote hanggang hindi nakakabasa. Yun ang dapat. Okay. Of course, kung meron siyang problema, doon mo malalaman eh. Bakit kaya magdadalawang taon na siya sa grade one, hindi pa rin natututo? Is of course, doon na natin makikita. Doon na papasok yung mga specialist. And doon na tayo magbibigay ng remediation. Diba? Hindi naman lahat ng hindi nakakabasa may problema eh. Okay? Talagang it takes work lang talaga to learn how to read. Yan. Pati ako nung bata ako, it took work. Hindi naman basta-basta yan. Kaya, yan, yun ang dapat ma-instill. Eh. Pagpapaguran natin yan. Pagpapaguran nila. Yan. Sana. <laughs> Hindi, observation ko lang kasi dito sa, yan, sa ginagalawan kong mundo. Yung ganon. Hindi ko lang alam sa ibang mundo. <laughs> Kumusta yung mundo nyo dyan sa ibang lugar kung ganon din. Kasi makakarinig tayo ng kung ano-anong salita kung hindi or may gagawin tayong sangka, parang sangkaterba, isang bundok ng papel para lang sa isang batang ganon. Yan. So, alangan namang isasakripisyo mo yung health mo para doon. Siyempre, tao lang, lang, tao lang din tayo. Yan. O, isa pang punto para sa mga sa mga hindi teacher na nakikinig. Yan. Gusto lang naming paalala, ang mga teacher ay <laughs> kung anong hilig mo, kung anong ginagawa mo, kung anong bisyo mo, siguradong may isang teacher na ganyan din kaparehas mo. Kasi nga, ang teacher ay <laughs> di ba? So, yun. Kung may mali si teacher, puntahan mo, kausapin mo. Kasi nga, si teacher ay tao lang. Eh, hindi naman siya anghel, hindi siya Diyos na hindi nagkakamali. Yun, yun ang pinakaano eh, parang, alam mo kung pag- papagalitan ka, kaya parang dahil teacher ka na, bawal ka nang magkamali. Ibang mga ganong, ganong eksena. <laughs> And uh, yun, nakaka-disappoint kung minsan yung noblest profession, baga, na yun, parang, al- alam mo kung ikaw pa yung nagkamali, yung teacher kapag nagkamali ng, say, konti lang na pagkakamali, ay parang ang bigat-bigat na.
Yung, you know, yun, na-amplify ng pagiging teacher. Na, namulat kasi tayo na yung teacher dapat is parang perfect, ano? Pero um, karamihan siguro sa mga kasama nating teacher, they're aspiring to be a good and a great example for the young. Uh, except lang po ako. Okay. Makikita niyo sa akin, yun na yun. <laughs> Okay, pero karamihan sa ating mga teacher ay yan, sinusubukang maging magandang ehemplo para sa ating mga kabataan. Pero minsan ay may nagkakamali at nagkakamali din yan. At ang hinihilang, hinihiling lang nila ay taus-pusong pang-unawa. Ganun lang naman. Tama ba? Ayan. Okay. At sa mga patuloy na umuunawa sa mga teacher ay maraming maraming salamat po sa inyo. At ang masigabong palakpahang ito ay para sa inyo. Uy, hindi ko alam kung naririnig. <laughs> Yan. Kasi yung dami ng naniniwala sa ating mga kaguruan, eh, mas marami naman, di hamak kaysa sa mga ano, yung mga nananakit sa ating mga kaguruan. Mapamental man yan, mapapisikal o psychological na pananakit. <laughs> Ah, yung mga kaguruan natin, nasanay na yan eh. Yung mga trained na yung mga yan, na maging, naging Teflon na yung mga yan. Pero may mga iba pa rin na, ayan, nasasaktan, pero yung sinasabi nila, tuloy pa rin ang laban. Talagang ganyan ang buhay. Magtatrabaho ako para sa pamilya ko at para sa mga bata. Para sa bata at para sa bayan. Ew! <laughs> Yan daw yun. Anyway. So yun nga. Ang uh, mga guro natin. Tama? Okay. And uh, yun, pagdasal natin sila. And yung mga ilang araw na lang sa mga kaguruan natin, ilang araw na lang, magpapahinga rin tayo. Dire-diretso tayo, no? From mula nung lockdown, yung modular, walang masyadong bakasyon, isang linggo lang, saga, sabak agad.
Tapos yung mga first na face-to-face natin, tapos yun na, sunod-sunod na. So, at least makakakuha na tayo ng malaki rin yun, thirty days of rest. And uh, maraming salamat sa DepEd Secretary natin dahil ayun, yung nakikita natin naman na yung kapakanan ng mga taong nasa field. Kaya siguro galit na galit yung mga nasa taas sa atin eh. <laughs> Kung ano-ano yung kaya minsan napamali namamali-mali yung interpretation nila ng memo para lang may maibigay na kung ano sa mga nasa field. At nakita na naman natin na yung Office of the DepEd Secretary is really concerned. Okay? Talagang concerned siya sa mga tao sa field. Kaya talagang tinitingnan niya ang kapakanan ng mga guro. At sana tuloy-tuloy na to, ano? Parang until uh, for six years sana na ganito. And uh, masaya, magiging masaya ang ating uh, uh, you know, <laughs> pagtuturo kung gano'n. At least ma alam natin na may mga taong totoong nagmamalasakit sa ating mga guro. Ayan. So, yan. Ah, malapit na naman ang oras, mga kapatid. At uh, maraming maraming salamat sa patuloy na pagtatangkilik yung mga kasama nating guro. Yung gaya ng sinasabi ko na gustong mag-share ng kanilang mga kwento dito. Pwedeng pwede po, wala pong problema. Kung gustong-gusto niyo lang namang nakikinig habang naglilitanya ang inyong abang lingkod dito sa harap ng mikropono, eh, <laughs> maraming salamat naman po at pakishare na lang sa ating mga kasamang guro dito sa buong Pilipinas. Maraming maraming salamat at uh, you know, uh, pag-share na rin ano, dito sa Spotify. Ito po ang ating Teacher's Pod. Dito lang tayo pwedeng magbalitaktakan. Pwede kayong mag-comment ng mga topic na gusto nating pag-usapan, mga kapatid, mga kaguro, at pag-uusapan natin dito. Ayan, hanggang sa muli. Ito na naman po ang inyong abang lingkod nagsasabing mabuhay lahat ng mga guro.